Sa video na to mga sir, pag-uusapan natin kung ano nga ba ang best type ng chain lube para sa mga bikes natin. Kaya umpisa na natin. Bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, please consider subscribing and follow my Facebook page para sa mga latest updates at syempre para sa mas marami pang mga video contents na kagaya nito. Kung gusto nyong suportahan ang Kamote Bike Workshop, pwede nyo yung gawin by sending stars sa Facebook page ko or super thanks sa YouTube channel ko. Meron tayong dalawang types ng chain lube, wet lube at dry lube. Pero ano nga ba ang mas magandang gamitin sa dalawang type na to para sa mga bikes natin? Tignan natin. Ang isang wet chain lube ay isang oil-based na lube and nagbibigay ito ng lubrication at protection sa mga chains natin sa mga wet at muddy na riding conditions. Dahil sa pagiging oil-based, mas matagal to na nakakapit sa mga chains natin, meaning na well-lubed at well-protected ang mga chains natin for longer. Ang advantage ng isang wet lube sa isang dry lube ay yung durable at water-resistant na coating. And syempre, ito ang nagbibigay ng protection sa mga chains natin laban sa mga kalawang. Ang disadvantage naman ng isang wet lube, dahil sa pagiging oil-based, mas mabilis to na mag-attract ng dumi. Meaning na kailangan natin ng mas madalas na paglilinis sa mga drivetrains natin. Ngayon na alam na natin ang advantages at disadvantages ng isang wet lube, tignan naman natin ngayon ang advantages at disadvantages ng isang dry lube. Ang dry lube mga sir ay usually wax or Teflon base and nagiiwan to ng isang waxy na coating sa mga chains natin. Ang main advantage ng isang dry lube sa isang wet lube ay yung minimal na dirt build-up, meaning na mame-maintain natin na malinis yung mga chains natin for longer. Ang disadvantage ng isang dry lube compared sa isang wet lube ay syempre hindi to water resistant, meaning na kung mababasa yung mga chains natin, automatically na mawawala din yung dry lube na nilagay natin. Tandaan natin mga sir na ang dry lube ay nangangailangan din ng mas frequent na reapplication since mabilis tong natatanggal sa mga chains natin. Tandaan natin mga sir na ang the best na chain lube para sa mga bikes natin ay nakadepende sa riding conditions natin. Wet lube para sa wet or muddy na riding conditions or during rainy season, at dry lube naman para sa dry and dusty na riding condition or during summertime. Alam ko na marami sa atin na ang budget ay para lang sa iisang type ng chain lube. Sa mga ganitong cases, ano nga ba yung the best sa dalawang type ng lube na to? Tignan natin.
Ang best option natin para sa all-weather riding ay isang wet lube. Tandaan natin na ang wet lube ay nagpo-provide ng better at longer protection at lubrication sa mga chains natin. Meaning na mas versatile ang isang wet lube sa mga pabago-bagong panahon. Durable at water resistant na nagpe-prevent ng kalawang sa mga chains natin. Although mas mabilis na magdumi at kailangan ng mas frequent na cleaning, ang wet lube ay syempre mas reliable sa isang wider range ng weather conditions. And that's it. Kung nagustuhan mong video na to, like, share. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!